At, uh, may nag-text po sa kamag-anak ni Nancy uh, Para maging malinaw Kasi ang text po nila, hello Good evening, ako pala yung pinsan ni Nancy um Ano yan? Malik Papunta kami diyan sa 28 po sir Si Aiding Lariosa sa tour po ito di ko alam ano oras kami Makarating diyan basta araw Diyan, basta araw po at saka sir, may tatanong lang sana kung may alam po kayo na pagamutan niya sa mental kasi di namin alam ang location dyan. Papunta namin, ay location na kung saan pupunta dyan sir, salamat. So mas maganda mga kapabayan, tawagan natin para maging klaro. Ay, ayaw. シュッ。<laughs> sagot. Lobat na pala ako. Hindi, meron dito. Bakit hindi sagot? Sagot. Sa pa. wala bakit hindi sagot Hello Hello po ala napatay ko anak ng show ko sorry naman <laughs> Sorry naman Hello ma'am sorry napatay ko sorry Ay, sorry po sir kasi na na may sinabit lang po ako dito sa kabilang bahay Say good evening po sir Yes ma'am magandang gabi thank you po at nag-message kayo ulit Yes po So ma'am, gusto ko lang i-claro ma'am uh, Anong araw ng punta nyo? Kasi dalawa yung nag-text sa amin e eh. kasama nyo rin, pinsan nyo rin yata Ah, baka yung isang pinsan ko, si Rosie eh. Opo Eh, same oh. date naman yung ano Yung sa kanya, Thursday Eh, sa inyo, 28 naman Pero, which is Thursday din naman yata, yon Opo oh, Kasama nyo po ba sila? Oh, yes po so, ah? Baka si Rosie, yung isang pinsan ko Opo Okay. Kasi nag-usap kami na siya nga ang nag ano nang schedule mm -hmm. kaya nakapaalam din ako sa amo ko. okay. At sa kanyang ano yung date na ginawa naming schedule kasi nga may nag-aral siyang bata eh sabi niya eh wala daw klase yung yung date na yan. Opo. Kaya nga gusto niya nga puntahan namin. Sige po ma'am, mas maganda po. Kaya nga ang uh, ginawa ko lang kaya Nagklaro lang akong tawagan kayo kasi kanina nag-text po siya, nag-confirm na po ako. Tapos ngayon dumating na yung message nyo. So napili okay. nag-try out tumawag para maging klaro na malaman ko na magkasama kayo. Naiisa lang yung ka ko. Okay, sige po. Oh. Pero ma'am, uh, ganit. Yung regarding po sa tanong ninyo na kung may alam ako kung pagdadalhan na pagamutan, uh, eh diretsyo niyan e, na lang po natin siya dito sa Mandaluyong. Sasamahan ko po kayo. Ay, salamat po, sir. Opo. Maraming salamat po, sir. Thank you pa ah, ayaw, sir. Opo, opo. Thank you, thank you. Walang anuman uh, gawain namin yan. Hindi ko naman pababayaan basta-basta hanggat hindi ko na i over sa kamag-anak. And then, yun nga po ang hinihintay ko, yung may mag-assist lang sa amin na kamag-anak. Kasi sa Mandaluyong po, ang uh, protocol dyan, kung pwede lang na si Daddy Frankie lang ang uh, magtala, eh, hindi, na po pwede. At bago nila i-admit yan, kailangan may pipirma na kamag-anak talaga. Okay Kasi tatanungin pa yan, anong pangalan ng magulang, tatay, nanay, ilan sila magkapatid. Siyempre, hindi namin masasagot yun. Yun ang reason kung bakit hindi ko siya, hindi ako makapagpa-admit kasi bawal po yun sa, alam nyo na may batas dito natin sa Pilipinas. Yes. Oh, pero so mas maganda ma'am hanggat kaya yung agahan ng konti agahan niyo na lang kasi medyo malayo layo ang biyahe natin para hindi tayo okay. masyadong gabihin pero wag po kayong mag-alala wala po kayong gagastusin ma'am ah sige salamat po sir oh, pakisabi... ah, ang ano po lang po sir may tanong lang po ah, saan ba siya, malapit pa po kayo sa Forbes right? kasi ang alam ko po sa Makati sa Forbes lang po ah, dito kami, oh yes po malapit lang po yan ah uh, so, bababa kami ng Tilos Risky, saan sila bababa? I-assist hindi ako marunong. Pwede, susunduin natin. Dito. Sunduin na lang namin kayo, ma'am. Sige, sa, sa Talos, ano ba yun? So, tilos po, dyan sa may... Uh, sa Forbes, uh, banda sa may... Ah, uh, sa Makati na talaga, papuntang Forbes Park po. Kahit kung saan kayo, pagbaba nyo dyan, ma'am, sa Makati, mag-grab na lang kayo, isend ninyo yung, eh, ano nyo yung address ko, kahit ako na lang po magbayad pagbaba ninyo. Ah sige po. Para hindi kayo mahirapan. Okay, thank you po, sir. Mm -hmm. Aabangan lang namin kayo dito sa bahay. Basta Pero hindi kami makasiguradong anong oras kami makarating basta agahan lang namin pag alis. Yes, ma'am. Kasi mag magantay-antayan ka mag-abot kami doon sa or kubaw ba siguro or parang kubaw na lang kami mag-abot kasi yung isa nasa Antipolo yung isa nasa Bulacan din Opo. eh ako nandito naman ako sa Pampanga kaya sabi ko sa kanila kung sino mauna antayin na lang mag na na lang tayo para magsama-sama tayo pagparating doon sige ma'am okay po basta gawin nyo lang yung uh, best ninyo na makaaga kung ano yung makakaya ninyo uh, hindi ko kayo At... pinipersa basta try your best na lang para maging maaga kasi oh, uh, po, para maaga salamat nating salamat. madala sa pagamutan kasi may interview pa yan para hindi gabihin masyado kayo ah oh, sige salamat po sir opo ilan salamat po ba salamat. kayo ma'am na darating para alam ko po tatlo po kami isa yung pinsan kong lalaki tapos dalawa kaming babae magpinsan ah oh, sige po noted po okay. so asahan ko na po yan ma'am ha, yung araw ng Thursday na pagkita-kita yes. natin para hindi na kami okay, magsit ng ibang lakad Okay. Ma'am, thank you. Sino po, sino po sila, ma'am, ulit? Si Aiding Lariosa sa Torpo. po. Ay, yes, ma'am. Thank you so much, ma'am. Magandang gabi and God bless po. Salamat, salamat, salamat sa cooperation ninyo po. po. Salamat po. Okay. Opo. okay, thank you. God bless po. God Ayun mga kababayan, maraming maraming salamat. Masaya ako at nanay kapag ugnayan ang uh, mga pinsan ni Nancy, mga kababayan. At uh, madadala na natin siya sa pagumutan. So, yun lang. So, pag-iisipan ko na lang ulit mga kababayan yung schedule kasi malalayo ang panggagalingan ng mga pinsan. Makati, Tukabiti. So, abangan nyo na lang kung anong maisip ng team pag-uusapan din namin na para hindi na magiging hassle sa lahat mga kababayan. No? Maraming maraming salamat. Abangan nyo po yung pagkikita-kita kung ano ang magiging reaction ni Ate Nancy at reaksyon ng mga pinsan niya. Yan. God bless po and magandang gabi mga kababayan kasi kita nyo po nasa biyahe pa kami ngayon at ito naipit kami ng traffic. So hindi ko pa alam kung anong oras kami makakauwi sa aming mga bahay-bahay. Pero gabayan tayo ng Panginoon na sana makarating kami lahat sa ma na maayos at ligtas sa aming mga pamipamilya pamilya. So ingat maman driver. Okay, thank you so much. Bye-bye and God bless.